Ang babaeng nakikita mo sa screen ay si Sister Mariam Soulakiotis. Siya ang dating pinuno ng isang kumbento at ginamit niya ang lahat ng klase ng paraan para malinlang ang buong komunidad sa loob ng maraming dekada. Sinamantala niya ang tiwala at kabanalan ng mga tao para makaipon ng pera at kapangyarihan. Sa likod naman ng katahimikan ng kumbento kung saan siya naglilingkod, unti-unting lumalabas ang isang nakakakilabot na katotohanan. Ang lugar na dapat sana'y tahanan ng panalangin ay naging bitag para sa mga inosenteng naniwalang sila'y maliligtas doon. Habang lumilipas ang panahon, nadidiskubreng maraming tao ang nawawala at habang dumarami ang mga reklamo at testimonya, mas lalo pang lumilinaw kung gaano karami ang sinira at pinatay niya. Mga matatanda, mga babaeng pinangakuan ng kaligtasan at mga debotong dinala sa gutom, pambubugbog at pagkaubos ng pag-asa. Sa bawat kwento ng biktima, mas lalo pang lumalalim ang dilim na bumabalot sa pangalan ni Mariam. Ito ang nakakatakot na realidad sa likod ng isang babaeng inakala ng marami na banal. Isang leader na sinamba pero sa loob-loob niya ay siya mismo ang nagdulot ng paghihirap sa lahat ng naniwala sa kanya. At bago natin pag-usapan ang kanyang kwento, ay kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button at pindutin na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng kasong tinatalakay natin dito.
Krimen X-Files.
Ipinanganak si Sister Mariam Soulakiotis noong taong 1883 sa Greece sa isang pamilyang hirap sa buhay, kaya kinailangan niyang tumulong sa bukid para maitawid ang pangangailangan ng kanyang mga magulang. Kahit galing siya sa simpleng pinanggalingan, may pangarap siyang yumaman at magkaroon ng kapangyarihan. Ayon sa ilang ulat, nagtrabaho si Mariam sa isang pabrika para lamang makasurvive. Madaling isipin ang buhay niya bago siya naging madre. Gigising ng madaling araw, kakain ng simpleng agahan, depende sa kung anong pagkain ang meron sa bukid. Ang pagtatrabaho sa pabrika, kahit hindi malaki ang kita, iyon lang ang nakikita niyang daan para maabot ang pangarap niya. At sa edad na 23, nagpasya siyang maging madre at sumali sa lumang Kalendaris Church. Noong panahong iyon, si Matthew Karpathakis ang pari na namumuna sa Kalendaris Church. Nagtagpo ang dalawa at si Matthew na nahihirapan na sa mga prinsipyo ng simbahan ay nagpasyang magtatag ng bagong kumbento. At nang sinimulan niya ang bagong grupo, ang bagong Kalendaris Church, isa si Mariam sa mga unang sumali at doon siya naging si Mariam Soulakiotis. Sino ang mag-aakalang si Mariam na isang babaeng may pangalang parang nakakapuri ang sisira sa buhay ng mga taong naniwala at sumunod sa kanya? Wala talagang makakahula kung ano ang mangyayari sa bagong simbahan na naging kilabot dahil sa pamumuno ni Mariam. Pero unti-unti nang lumilitaw ang mga senyales ng kasamaan. Mabilis siyang umangat sa ranggo at naging pinagkakatiwalaan ni Archbishop Matthew. Habang nagkakaroon ng alitan si Matthew sa lumang Calendaris Church, nasa tabi niya si Mariam. Magkasama nilang itinayo ang Panagia Pefkovonogiatrisa Monastery, isang kumbento ng mga madre na naitatag noong 1927 sa pagitan ng bayan ng Keratea at ng liblib na nayon ng Kaki Thalassa. 2 taon na itong pinaplano ni Matthew at tinulungan siya ni Mariam para makuha ang lupang kailangan nila. Nakuha pa niya ang dagdag na 7 ektarya noong taon na iyon at bumili pa siya ng 2 lote sa dulo ng taon. Hanggang ngayon ay wala pa ring makakapagpaliwanag kung paano niya nagawa na magkaroon ng ganong karaming lupa. Ayon kay Nena, isang Greek na manunulat na nag-aral ng mahabang kasaysayan ni Matthew na kilala sa kanyang maputing balat, walang legal na paliwanag kung paano nakakuha ng sapat na pondo ang mga madre para mabili ang ganong kalalaking ari-arian noon. Opisyal naman na inihayag ni Matthew sa pagbubukas noon ng monasteryo na ito raw ay bilang paggalang sa kapanganakan ng Birheng Maria. Pero ang totoong dahilan ng pagtatayo ng monasteryo ay para makalikom ng pondo na susuporta sa lumang Calendaris Movement. Parehong matalino at tuso si Mariam at Matthew sa pagtatago ng tunay nilang pakay nang itinatag nila ang bagong monasteryo. Sila ang mukha ng pagiging tapat, marangal at makadiyos para sa mga taong sobrang inosente at naniniwala sa tunay na pananampalataya. Dahil sa tiwala naman at dedikasyon ng mga taga-suporta ng lumang Calendaris Movement, patuloy itong lumalakas. Siguro ay hindi sana lumubog sa dilim ang lahat kung nagkaroon si Mariam ng kaparehong pananampalataya tulad ng mga tao sa kanyang paligid. Gumamit siya ng dahas at relihiyon para perahan ang mga tao. Kinontrol din niya ang kapalaran nila habang pinopondohan ang pagpapatayo ng kumbento gamit ang mga kontribusyon nila. Totoong hindi madaling magtayo ng kumbento, lalo na kung kulang ang pondo. Ang katotohanang nakayanan nina Mariam at Matthew na maitatag ito mula simula hanggang dulo na parang walang hirap ay para bang isang himala. Saan nga ba nanggaling ang misteryosong pera at kailan mabubunyag ang nakakatakot na katotohanan? Ang Pine Virgin Convent na ipinakilalang gamutan para sa tuberculosis ay itinayo naman sa mataas na bahagi ng bundok. Sa panahong iyon, dahil walang lunas para sa tuberculosis, ang mga hindi na kayang gamutin sa ospital ay naghahanap ng ligtas na lugar at doon sila pumupunta sa kumbento. Habang dumarami ang mga umaasang gagaling, masaya silang tinanggap ni Mariam kahit walang espesyal na pasilidad para sa gamutan. Tuwang-tuwa ang lahat at sumali sila sa bagong sekta. Siksikan niyang pinapasok ang mga maraming pasyente sa isang kwarto At bawal pumasok ang mga doktor maliban na lang kung pipirma sila ng death certificate. Habang nasa rurok si Mariam at namamayagpag ang bagong Calendaris Church, nakulong si Matthew sa hindi alam na dahilan at siya noon ay 66 na taong gulang. Nakita ni Mariam kung paano pinapatakbo ni Matthew ang kumbento noon at kinuha ang ilan sa mga responsibilidad niya habang nakakulong ito. Pagbalik naman niya, ipinagpatuloy niya ang espiritual na landas bilang mataas na pinuno ng simbahan. Isang 40 araw na pag-aayuno, pag-iisa at pagsusuot ng mabibigat na bakal sa bewang para mas mapalapit daw sa Diyos. Hindi alam ni Matthew na si Mariam na parang mabait at mahinhin ay isa palang malupit na diktador sa loob ng kumbento. Nang nakaratay na si Matthew, dumalaw si Archbishop Chrysostomos ng Florina na may pag-asang itigil ang hidwaan sa Calendaris Church at makipag-ayos bago pa man mamatay si Matthew. Pero bago pa makapagsalita si Matthew, biglang rumagasa si Mariam kasama lahat ng madre at pinilit na paalisin si Chrysostomos. Hindi natin alam kung paano sana natapos ang hidwaan at malamang hindi na natin kailanman malalaman pa. Nang tuluyan namang pinatay ni Mariam ang pag-asang pakikipag-ayos noong 1939, bumagsak ng husto ang kalusugan ni Archbishop Matthew at si Mariam ang kumontrol sa buong kumbento. Sa puntong ito, ang buhay ni Matthew ay anino na lang ng dati. Noon, umaasa siya kay Mariam sa mahalagang desisyon kaya hindi nagtagal ay iniwan na niya ang lahat sa kamay nito. Pagkatapos naman ng 11 taong paghihintay, binigyan na si Mariam ng titulong Mother Mariam of Keratea na ang ibig sabihin ay Mother Superior ng Keratea. Sa wakas ay natupad na ang habang buhay niyang ambisyon na mangibabaw. Siya na ang pinuno ng kumbento sa mga oras na iyon. Suot niya ang Greek style na takip sa ulo at isang itim na belo na tumatakip hanggang noo at kilay, kasama ang isa pang kasuotan na para lamang sa pinakamataas na ranggo ng Eastern Orthodox nuns. Sa pagdaan naman ng mga panahon, nagpasya siyang magkaroon ng mas marami pang pera hanggat maaari at handa siyang gawin ang kahit na ano para makuha lang iyon. Mahirap tukuyin kung kailan nagsimula ang pag-usbong ng galit na pumapatay ni Mariam, pero malinaw na nagsimula siyang mamuhay ng sobrang higpit at pagdidisiplina sa sarili matapos maging superior dahil sa likas niyang malakas na personalidad. Sa mga sandali namang iyon, nabuo na niya ang isang nakakatakot na plano at determinado itong gawin ang lahat para yumaman ang kumbentong kanyang pinapangalagaan. Nang lumabas sa publiko ang mga ginawa ni Mariam, tinawag siya ng media na Mother Rasputin. Maaring mukhang pinakamakataong gawin ang magbigay ng donasyon, pero ano ang mangyayari kung ang mga donasyong ito ay galing sa mga krimen na ginawa ni Mariam? Sobra-sobra ang mga kasalanan niya kumpara sa simpleng hinala ng smuggling na unang ikinaso sa kanya.
Niloko niya ang mga tao sa pagpapanggap na ginagamot niya ang mga pasyenteng may tuberculosis, pero sa huli, namatay ang mga ito sa sakit at pag-iisa. Idinawit din si Mariam sa daan-daang pagpatay noon. Bago iyon, nakabuo ito ng kayamanang milyong-milyong dolyar sa pamamagitan ng pagbitag sa mayayamang pamilya gamit ang pangakong kaligtasan. Ang mga hindi sumasang-ayon ay iginagapos at pinapahirapan niya sa basement hanggang pumayag sa gusto niya. Ang iba naman ay pinapabayaan niyang mamatay sa gutom. Walang tiyak na bilang kung ilan ang nabiktima niya, pero tinatayang may 27 na pagpatay ayon sa pulisya ng Greece. Sina Ginoo at Ginang Baka na tapat na tagasunod ng Calendaris Church ay lubos na humanga sa tapang ni Archbishop Matthew at ng kumbento. Si Ginang Baka na ginabayan ng kanyang theological advisor ay naghanap ng aral kay Mariam pero hindi niya alam ang mababagsik na krimeng ginawa nito. Matapos naman niyang ilipat ang kanyang buong ari-arian sa simbahan, napagtanto ni Ginang Baka na isa palang halimaw si Mariam at nang sinubukan niyang tumakas kasama ang kanyang mga anak, hindi ito pinalampas ni Mariam. Ikinulong niya si Ginang Baka sa isang madilim na selda at pinaparanas sa kanya ang parehong paghihirap na pinagdaanan ng mga namatay na pasyente ng tuberculosis. Kahit humihingi siya ng tulong, walang nakakarinig dahil nasa liblib ng bundok ang kumbento at ito ay perpektong kulungan para sa masasamang plano ni Mariam. Kaunting pagkain lang ang pinapadala niya sa nakakulong na si Ginang Baka at nang magpasya si Mariam na palayain na siya, bangkay na lang ang natira sa lumang selda nito. Wala siyang ginawa para tulungan ang babae at pinabayaan niyang mabulok at mamatay sa tinatawag nilang jail ng kumbento. Si Ginoong Baka naman, ihiniwalay din niya at pinabayaan hanggang magkasakit at mamatay mag-isa sa matinding sakit. Sa kasamaang palad, ang mga sumunod na biktima ni Mariam ay ang mga Panutopolis. Ito ang mga taong humihingi ng kalayaan mula sa mga pasanin nila sa buhay. Sinabi ni Mariam na mapapalaya sila sa lahat ng kasalanan kung sasama sila sa kanya. Pero imbis na tulungan, ibinilanggo niya sila at pinagutuman hanggang mailipat ang mga ari-arian nila sa pangalan niya. At nang hindi pa rin siya makontento, napagpasyahan niyang pinakamabuti na lang na mawala sila sa mundo. Noong unang bahagi ng 1900s, ang mga doktor ay nakakabawas lamang ng sakit ng tuberculosis dahil wala pang lunas noon. Si Ginang Michalakou, nang malamang may tuberculosis siya, ay natuwa pa noong marinig niyang ginagamot daw ito sa Virgin Convent. Inaasahan niya ang kahit anong uri ng espiritual na gamutan, pero pagkadating niya roon, dinala lang siya ng mga madre sa isang selda at iniwan. Walang gamot at kakaunti lang ang pagkain. Unti-unti siyang nanghina at pareho ang sinapit niya sa marami pang iba. Namatay siya sa ilalim ng malupit na pamumuno ni Mariam at ito ay nagdusa mag-isa na walang kahit isang mahal sa buhay sa kanyang tabi. Pero hindi lahat ng nasa ilalim ni Mariam ay nagtitiis sa pamamalakad niya. Ang kapatid ni Theodot ay sinubukang magsalita laban sa kanyang kalupitan. Hindi ito nagustuhan ni Mariam kaya inakusahan niya si Theodot Theodot ng maling gawain at inutusan ang mga madre na bugbugin ito bilang parusa. Dahil doon, wala nang nagawa ang iba kundi sumunod lamang sa kanya. Binugbog nila si Theodot hanggang magdugo ang loob ng katawan niya at doon mismo siya namatay dahil sa tindi ng pananakit. Para sa marami, ito ang kapalit ng hindi pagtitiwala kay Mariam. Ang sino mang magtangkang lumaban, ito ay haharap sa matinding galit ni Mariam. Ang kapatid ni Mariam ay nagsalita rin laban sa kanya at dahil doon, pinarusahan siya ng sobrang brutal at binugbog ng walang awa. Pagdating niya sa ospital, sobrang nawasak ang kanyang katawan at hindi na makilala. May mga pagdurugo siya sa loob at sira na ang mahalagang bahagi ng kanyang katawan. Sinubukan siyang iligtas ng mga doktor pero wala nang gamot o gamutan ang kayang mag-ayos sa sakit na ginawa ni Mariam. Nang tanungin naman ng simbahan kung sila ay may kinalaman dito, ay mariing itinanggi nila na may kinalaman si Mariam sa nangyari, pero kahit ganoon, napakaraming testigo at mga pahayag na nagsasabing nililinlang ni Mariam ang mga inosenteng tao. Inaakit sila papasok sa kumbento gamit ang pangakong kaligtasan. Sa realidad, itinatali niya sila sa basement at pinipilit na ilipat lahat ng pag-aari at pera sa pangalan niya. Di naglaon, sinampahan si Mariam ng kaso para sa 7 na pagpatay. Tinansya naman ng otoridad na pinagutuman niya hanggang mamatay ang hindi bababa sa 27 na katao. Wala ring ingat ang paraan ng pagpapahirap at ang mga pagbubugbog na ginawa niya at lahat ito'y ginawa raw sa ngalan ng pagsisisi habang ginamit ang kapangyarihan ng relihiyon para takutin ang mga ito. Kung ordinaryong babae lang si Mariam, baka doon ay nagtapos na ang lahat. Pero sa kasamaang palad, nagpadala pa ng mga pari si Mariam sa iba't ibang panig ng Greece para maghanap ng mga byuda at mayayamang pamilya. Inaakit niya ang mga inosenteng tagasunod na magbigay ng donasyon at pagkatapos, ninanakaw niya mismo ang perang ibinigay. Isang araw, may natanggap ang pulis na tip. Isang matandang babae ang nag-donate ng buong ari-arian nito sa kumbento. Siguradong sigurado daw ang anak nito na hindi gagawin ng nanay niya iyon kung hindi siya pinilit. Pero syempre, hindi sapat ang akusasyong iyon para agad arestuhin si Mariam. Sinimulan ng pulis ang pagbusisi sa mga misteryosong ari-arian niya at natuklasan na siya ay sangkot sa isang illegal na pagpasok ng olive oil at iba't iba pang mga spices sa Greece. Pero hindi pa rin sapat ang smuggling para hulihin ang isang kilalang tao tulad niya. Makalipas ang ilang panahon, lumapit ang isang babaeng si Eugenia Margaretti. Sinabi niyang ikinulong siya mag-isa ni Mariam at inireklamo rin niya na pinahirapan siya ng husto para mapilitang ilipat ang kanyang ari-arian na nagkakahalaga ng 180 na milyon kay Mariam. Noong taong 1949, pumunta si Christos Pyrite sa Greek police para hanapin ang nawawala niyang anak. Na-trace naman ng FBI ang dalagita pabalik sa kumbento. Ayon sa ama, naniwala daw siya sa sinabi noon ni Mariam kaya ibinigay niya ang $10,000 na assets bilang donasyon. Kalaunan naman ay iniulat ng Associated Press na nagkita silang mag-amang muli. Nagpatuloy naman ang imbestigasyon ng pulis tungkol sa mga paratang laban kay Mariam. Kalaunan, nadiskubre nila na ang kumbento ay nasa ascetic lifestyle at hindi nagpapapasok ng kahit anong doktor para gamutin ang mga tuberculosis patient. Sa pagpapatuloy naman ng imbestigasyon, natuklasan nilang halos 150 na katao ang namatay dahil sa kawalan ng gamutan habang sila ay nakatira sa kumbento. Sa patuloy ng pagtutok ng kasong ito, natagpuan nila ang iba't ibang biktima na nagkwento kung paano sila binubugbog ni Mariam. May mga nakaligtas at nagsabing titig lang ni Mariam ay sapat na para matakot sila hanggang sumuko at ilipat ang lahat ng ari-arian sa kanyang pangalan. Ayon sa Reuters, noong panahong iyon ng pag-aresto kay Mariam, pagmamay-ari niya ang halos 300 na bahay at sakahan. Bukod pa roon, nakaipon siya ng libo-libong libra ng ginto at alahas habang naglilingkod bilang si Mother Rasputin ng kumbentong yaon. Gabi noon ng Disyembre 4 taong 1950, mahimbing na natutulog si Mariam sa marangya niyang silid nang biglang salakayin siya ng mga pulis sa kumbento. Higit kumulang 85 na opisyal ang naghalughog sa buong lugar at handang iharap kay Mariam ang ebidensyang magpapatunay sa mga ginawa nito. May dala silang deputy prosecutor, isang hukom at isang investigador at buong gabi nilang hinanap ang lahat. 36 na bata ang nailigtas nila at kinailangan pa nilang agawin sa mga madre ang ilang bata. May na-recover din silang matatandang babae na halos hubad, payat na payat, mahina at nakatali pa sa basement. Dahil hindi sigurado ang pulis kung kaya nila siyang kasuhan ng fraud at embezzlement, sinimulan muna nila ang paglilitis para sa illegal na pagpasok ng olive oil at gulong. Hindi na rin tinangkilik ng Calendaris Church ang pagtatanggol kay Mariam. Pagsapit ng Enero taong 1951, hindi na nagkaayos ang Archbishop ng Athens at si Chrysostomos ng Florina. Giniba ang lumang simbahan at hindi na magagamit ni Mariam ang relihiyon bilang sanggalang sa mga krimen niya. Sa mga panahong iyon, malayang nagsampa ang mga prosecutor sa mga detalyadong krimen na ginawa nito, kasama ang pagpatay, fraud, forgery, extortion at torture. Sa paglilitis, patuloy na nagkunwari si Mariam bilang isang debotong madre. Suot niya ang isang tradisyonal na icon bilang pagpupugay kay Matthew na tinawag pa niyang Saint Matthew matapos itong mamatay. Mariin niyang itinanggi ang lahat ng paratang at sinasabing gawa-gawa raw ito ng demonyo. Marahil pati sarili niya ay napaniwala niyang lahat ng ginawa niya ay quote-unquote para sa Diyos. Sa korte ay nakatayo sa courtroom si Mariam na parang isang halimaw. Malamig, walang awa at apoy lang ang kasakiman ang umiikot sa kanyang isip. Alam niyang wala siyang palusot at kahit pilit niyang ginagamit ang mga butas sa batas ay sa panahong iyon ay wala na siyang magagawa.
Sinabi naman ng kanyang abogado na kusang loob daw na nag-donate ang lahat ng pumapasok sa kumbento na sila raw mismo ang nangakong ibibigay ang lahat ng kanilang ari-arian. Dagdag pa nito ay legal na napunta sa pangalan ni Mariam ang mga ari-arian dahil wala namang legal na basehan ng kumbento. Umabot sa tatlong magkakahiwalay na paglilitis ang malalaking kasalanan ni Mariam. Ang unang trial ay naganap mula 1951 hanggang 1952. Ang pangalawa ay nagpatuloy noong 1953 at ang pangatlo at huling trial ay nagtapos ilang buwan bago siya namatay. Nahusgahan siya ng 26 na buwan sa kulungan matapos ang unang trial, 10 taon pagkatapos ng pangalawa at dagdag na 4 na taon sa huling paglilitis. Ang pagkakakulong ni Mariam noong 1951 ay nagpasindak sa buong komunidad ng Matthew sa Greece. Nag-organisa sila ng mga protesta para palayain ang kanilang pinuno mula sa sistema ng batas at hinihinging makalaya si Mariam at makabalik sa isang lugar na nararapat. Kinailangan pang bantayan ng pulis ang arsobispo dahil posibleng dukutin siya bilang pambuslo kapalit ang pagpapalaya kay Mariam. Sa huli ay ikinulong si Mariam sa Avon Prison sa Alexander Avenue sa Athens. Ginugol niya ang huling bahagi ng kanyang buhay na nag-iisa katulad ng ginawa niya sa kanyang mga biktima pero hindi kasing tindi ng pinagdaanan nila. Umabot ng 14 na taon ang kabuuang istorya ng kanyang mga krimen, pero isang taon lang talaga ang kanyang naisilbi sa kulungan bago siya nagkasakit at inilipat sa ospital kung saan siya namatay sa edad na 71. Si Mariam Soulakiotis ay nagkaroon ng mahigit 400 tagasunod noong umangat siya sa kapangyarihan. Halos 500 tao ang nagbigay ng kanilang mga ari-arian sa kumbento sa pamamagitan ng mga huling habilin sa pangalan ni Mariam. May ilan na namatay sa kumbento dahil sa sakit, gutom at pagpapahirap. Sa kasalukuyan ay marami pa ring nagdarasal sa kanyang pangalan at naniniwalang siya ay isang halimbawa ng kadalisayan at moralidad. Nang tanungin sila tungkol sa daan-daang namatay sa kumbento, sinasabi ng mga madre na ang mga sumali daw sa simbahan noon ay mga matatanda na at ang pagkamatay nila ay kalooban daw ng Diyos at hindi dahil sa kapabayaan noon ni Mariam. At dyan nagtatapos ang kasong tinalakay natin ngayon. Isang paalala sa atin na hindi lahat ng mukhang banal o mapagkakatiwalaan ay tunay na mabuti. Maaaring magtago ang kasamaan sa likod ng mga salita ng kabanalan at ang tiwala ng tao ay maaaring pagsamantalahan para sa sariling kapakinabangan. Mahalaga ding maging mapanuri at hindi basta-bastang magpapadala sa mga pangako, gaano pa man ito kaakit-akit o tila banal.
Ang kwento ring ito ay nagtuturo sa atin ng halaga ng pagiging maingat sa kung sino ang pinagmumulan ng tiwala at kabutihan, at kung paano ang kapangyarihan, kapag ginamit sa maling paraan, ay maaaring magdulot ng labis na sakit at kapahamakan sa inosenteng mga tao. Sa huli, ang tunay na kabanalan ay nasusukat hindi sa pangako o sa anyo, kundi sa gawa at puso ng isang tao. At kung umabot ka sa dulo ng videong ito ay maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. I-comment mo naman kung anong oras mo ito napanood at saan para naman alam namin kung saan umabot ang videong ito. Hanggang sa muli at palaging mag-iingat.